Yon, magandang araw po sa inyong lahat muli mga tol. Ngayon po ay November 27, 2025. Nako, nako, nako! Ito pong pag-uusapan po natin. Siyempre, si Senator Jinggoy Estrada na kumakaharap po ngayon sa isang napakalaking kontrobersiya. Kaugnay nga po ng flood control projects anomalies. Ito po ang siste. Nag-a-apply po siya sa korte para makakuha po ng clearance at makalabas ng bansa. Pero bago natin puntahan ang detalye tungkol po dyan, isingit po natin ang balita. Si Congressman Sandro Marcos, inakusahan ni Zaldy Co na nag-insert daw po ng budget sa mga nakalipas na budget or yung General Appropriations Act, ano? At nilista niya pa yon. Isinare niya sa kanyang Facebook. Kala mo, totoo. Pero ito na ngayon ang reaksyon diyan, partikular ni Congressman Sandro Marcos, bukod pa doon sa kanyang statement kahapon, ito ang pinakamaganda talaga sa lahat na dapat gawin ng sino man na napagbibintangan, inaakusahan, kahit walang katotohanan, o sige, isubmit mo yung iyong sarili sa isang formal investigation. At ganito ang ginawa ni Congressman Sandro Marcos. Ayon po sa kanyang Facebook page, kanina lamang, ipinost ni Congressman Sandro Marcos ang liham para po sa Infrastructure or Independent Commission for Infrastructures or ICC. At kaakibat po ng liham na ito, ang sinabi niya po, regardless of position and who you are, no one is above the law. Given that I have nothing to hide, I hereby submit myself for investigation by the ICI at their earliest convenience. Ito po yung mismong nilalaman ng letter niya to Honorable Andres B. Reyes Jr., Chairperson of Independent Commission on Infrastructures, dated November 26, 2025. According kay Congressman Sandro Marcos, he extend his full respect to the work of the Independent Commission on Infrastructure and its efforts to uncover the truth behind the ongoing investigation on flood control projects. In particular, ito po, let me state this clearly and without hesitation. I am willing to appear before the commission at any time. I welcome the opportunity to shed light on any matter that may assist your review. I stand ready to cooperate, answer questions, and provide any clarification needed to move this investigation forward. Please inform my office of the schedule you deem appropriate. You have my commitment that I will be there. Napakaganda po ng aksyon na ito. Pagpapakita po ito ng sinseridad Na ikaw ay willing na makipag-cooperate sa mga investigasyon kaugnay ng mga anomalya sa ating gobyerno. At dito, pinapatunayan ni Congressman Sandro Marcos na kahit siya ay anak ng presidente at ngayon majority leader sa House of Representatives, hindi siya exempted sa scrutiny ng ICI, lalong-lalo na nagpapakalat ng kasinungalingan itong si Zaldy Co. Kaya sana sa mga napagbibintangan dyan, huwag nyo nang hintayin pa na kayo'y ipatawag pa ng ICI. Magkusa na kayo. Kasi kung talagang wala naman kayong kasalanan, wala kayong dapat ikatakot. At isa sa mga napagbibintangan ngayon na merong kasalanan di umano sa mga anomalya na ito sa flood control projects ay walang iba kung hindi si Senator Jinggoy Estrada. Maging fair tayo laban sa kanya. Maging fair tayo sa kanya, no? Sa usaping ito. Basahin muna natin ang balita. Kasi binlock ako ni Senator Jinggoy Estrada eh. Baka akala niya atake lang ako ng atake sa kanya. Pero yung mga nakikita kong komento sa ating mga manunood, eh talagang parang hindi sila naniniwala na babalik ka pa, Senator Jinggoy Estrada. Eh, kung ikaw ay hindi mo ako binlock, baka mapanood mo to, makita mo yung mga mensahe nila, yan ang nararamdaman ngayon ng majority ng manonood ni Top 1. Ito kasi yung balita, mga tol. Inutusan ng Sandiganbayan si Senator Jinggoy Estrada na magsumite ng mga kinakaukulang requirements para po sa kanyang kahilingan na makapag-travel abroad. The Sandiganbayan ordered Senator Jinggoy Estrada to submit requirements for his request to travel abroad. The Anti-Graft Court's 5th Division, chaired by Associate Justice Gener Gito, gave Estrada 5 days to submit requirements including an itinerary, hotel booking details, authority to travel, and affidavit of undertaking. Estrada's camp earlier filed a motion to be allowed to travel to Japan from December 26 to 31. He also requested to travel to Norway, Iceland, and Austria from January 5 to January 15. The prosecution argued that Estrada is included in the Immigration Lookout Bulletin Order over his alleged involvement in the flood control anomaly. Estrada, who attended the hearing via video conference, is still facing plunder and graft charges over alleged misuse of his PDAF. Ito kasi ang laman ng balita dyan, mga tol eh. Yung pinakakonteksto kung bakit nagpapaalam itong si Senator Jinggoy Estrada sa korte. Separate po ito doon po sa flood control anomalies kung saan siya po ay napagbibintangan ngayon. Katulad ng binasa po natin sa balita, meron pa rin po kasi siyang pending case. Naka-appeal lamang po ito sa korte. Siya po ay convicted sa graft pero inapila niya kaya ongoing po ang kaso. Meaning, si Senator Jinggoy Estrada, hindi pa po tapos ang kinakaharap na problema sa mga kaso na yan. Eh bakit ba siya malaya sa kasalukuyan? Siya po kasi ay nakapiyansa lamang, no? Naka-out on bail si Senator Jinggoy Estrada para po sa kaso na yan, kaya patuloy po niyang natatamasa ang kalayaan. Eh naghahangad po siya magbakasyon marahil, which is in fairness naman sa kanya, I believe taon-taon ginagawa niya ito kasama ng kanyang pamilya. Kaya kailangan niya talagang magpaalam sa korte. Ang problema dito ngayon mga tol, and this is our takes dito sa issue na ito. Hindi po kasi ordinary ang situation ngayon. Hindi po ito katulad ng 2024, 2023, 2022, and so on, na wala pong ibang anomalya na isinasangkot siya. Kaya ang meron talagang discretion, korte, no? Titingnan ng korte kung sapat ba yung mga kadahilanan niya, kung masusunod niya ba yung mga requirements na ipinapasumite, and most of the time, napayagan siya. Eh, ang problema, ito na, kasama siya ngayon sa inaakusahan at seryoso po ito. Plunder again, malversation, again, wala na naman pong piyansa. Tapos, yung pinaka-mastermind nito, maliban kung meron pa, na si Zaldy Co, nasa ibang bansa, nagtatago, kasama ng ibang o katulad ng ibang mga co-accused niya doon sa Mindoro Oriental or Occidental case nila, no, na 280 plus million pesos. Nasa ibang bansa din. Kaya hindi mawawala sa isipan ng tao, Senator Jinggoy Estrada, na baka pag nabigyan ka ng pagkakataon dito, hindi ka na bumalik sa Pilipinas. Yun ang naiisip ngayon ng mga kababayan natin Pilipino, no? Kaya sana, pwede mo bang isakripisyo <laughs> ang holiday? Total, nandito na eh, no? Kasi pag pinayagan ka ng korte, para lang naman yung sa graft case mo. Eh meron ka pang isang iskandalo na kung saan inaakusahan ka, no? I-correct ko lang yung statement ko, merong iskandalo kung saan dinadamay ka. No, in fairness sa'yo, kinorek ko na yung statement natin, ha. Dinadamay ka eh. At hindi ito magugustuhan ng publiko. Majority ng mga manonood natin ngayon, tingnan nyo. Sabi, huwag kang payagan, Senator Jinggoy Estrada. Pero siyempre, kung payagan ka ng korte, wala naman tayong magagawa. Pero yung public clamor, nandyan, na sana huwag kang lumabas ng bansa. Pwede mo bang mapagbigyan ang mga tanga na katulad ko? <laughs> Kasi binoto kita eh. Yun ang pagkakamali ko rin eh. O, kaya ako sinasabing tanga, tanga ako. Naboto kita eh. Senator Jinggoy Estrada eh. Binoto ko, hindi ko na tiningnan yung mga previous na kaso mo eh. O, inaamin ko naman yon, nagkamali ako. Kasi kung hindi natin binoto si Senator Jinggoy Estrada, hindi siya maaakusahan ulit ngayon. Kasalanan din natin eh. Tingnan nyo, naakusahan patuloy siya. <laughs> Di ba? Oh, anyway, ako naman, inaamin ko pagka ako'y mali. Ako'y nagkamali. No? Ngayon, Senator Jinggoy Estrada, hindi ko alam kung aplikable sa iyo ang pahayag ni Ombudsman Boying Remulla. Kasi dito po sa naging press conference po nila kahapon, basahin natin yung teksto bago natin panoorin. Ombudsman Jesus Crispin Remulla said Wednesday he requested assistance from the Bureau of Immigration to issue a foreign travel restriction against 77 individuals that are under fact-finding investigation. Remulla revealed that at least one senator is included in the 77 individuals. Eh, ang dami niyong mga senador dito na nasasangkot eh. Kaya hindi namin alam kung kasama po kayo dito. Kasama sa mga inaakusahan si Senator Chiz Escudero, Senator Joel Villanueva, and iniimbestigahan din si Senator Mark Villar. At in a separate case, may mga rumors na baka labasan ng warrant of arrest at hindi na nga nagpapakita ngayon itong si Senator Bato de la Rosa. At ganun din daw, baka labasan ng warrant of arrest si Senator Bong Go. Kaya sana, kahit hindi kayo kasama, magkusa na kayo, Senator Jinggoy Estrada. Para na sa mga taong bumoto sa inyo. <laughs> Ha? Pero meron kasing particular na gustong mangyari dito si Ombudsman Boying Remulla na ang isang taong gobyerno, kapag ka nanumpa ka na as public servant, eh parang wine-waive mo na yung karapatan mong mag-travel kung ito ay may kaugnayan sa iyong trabaho. Di ba? Kasi the right to travel is a basic constitutional right. No? Right to abode, right of changing the same, and right to travel. Magkakasama yan sa Section 6 or 5 ng Article 3 ng 1987 Constitution. Kung nagkabaliktad yung numero, i-correct nyo na lamang ako. Kaya hindi mo pwedeng pigilan ang kahit sinong Pilipino, maliban kung meron pong kaso sa korte, na lumabas ng bansa kasi karapatan niyang mag-travel. Pero pag may kaso ka na, hindi na pwede. Magpapaalam ka sa korte. Katulad ng ginagawa ngayon ni Senator Jinggoy Estrada. E kaso lang, yung flood control controversies, wala pa sa korte. Ngayon, pakinggan po natin ang pahayag dito ni Ombudsman Boying Remulla.
Today. Kasi we've been studying the possibilities that are there for us to keep people in the country. Kasi nga, maraming umaalis, di ba? So today, this afternoon, I just signed a letter to the Bureau of Immigration in request for assistance to hold in the country a list of right now 77 people under fact-finding. Bukod yan, sa aming final na sa Sandiganbayan, for those who are under preliminary investigation, precautionary hold departure order yon sa Sandiganbayan. Pero ito, This is a function of being in government. It's a foreign travel restriction order. Basta under investigation ka, you're part of government, you should not be traveling and leaving this jurisdiction. Yun po, it's part of the, we just put it as a request for assistance from immigration. But that is within the powers of the ombudsman. Remember, when you join government, when we join government, we surrender that power already to the right to travel. Because every time we travel, even for personal or official capacity, we have to get a travel authority. It's understood. That's why we're telling these people who are under investigation not to leave the country. It is something that is urgent for our country, and that this power,
Mamaya natin i-address yung mga tanong ninyo mga tol, mawawala tayo sa flow ng ating discussion eh.
this authority we're using now to keep the people in the country for those who are under investigation for the commission of crimes, corruption statutes, anti-corruption statutes.
Yun, narinig po ninyo ha. Sabi ni Ombudsman Boying Remulla, nung tayo'y naging public servant, sila yon, dati ako, eh isinusuko na natin yung karapatan natin to travel, basically. Kasi, katulad ng pagiging pulis, for example, hindi ka pwedeng basta lumabas ng bansa kung wala kang travel clearance. Ganon din naman dito sa Senado, hindi rin pwedeng basta lumabas ito ng bansa nang walang travel clearance ang mga senador. Eh, ang problema, ang nag-i-issue ng travel clearance, opisina din o yung Senate of the Philippines eh. Di ba? Kaya madali para sa kanila. Ewan ko kung kayang panghimasukan niya ng ombudsman. Pero parang nakikiusap ngayon si Ombudsman Boying Remulla na kapag ka ikaw nalalagay sa kontrobersiya, ikaw na yung magkusa. Huwag ka nang magtangka pa munang lumabas. Kasi wala talagang iisipin na iba ang mga Pilipino ngayon, maliban sa mga supporter ng mga pinagbibintangan, na hindi ka babalik, natatakas ka. Lalong-lalo na, ang pinagdidiinan ni Senator Jinggoy Estrada, wala siyang kinalaman dito sa flood control anomalies, di ba? Total, sabi niya, wala namang kinalaman, eh, manatili muna rito, sacrifice muna ng isang holiday. Ang itinuturo kasi ni Senator Jinggoy Estrada na mastermind, eh, itong mga engineer na nagtuga sa kanya, sina Engineer Bryce Hernandez. Yan kasi yung unang-unang nagbanggit ng kanyang pangalan eh. Tapos lately, nagsalita na. Nung una nga, hindi siya binanggit ni Undersecretary Roberto Bernardo eh. Pero sa naging supplemental affidavit nito, siguro magte-tell all na talaga, binanggit na siya. Pero ayon kay Senator Jinggoy Estrada, hindi totoo yan. Sapagkat ang mga mastermind dyan, sila daw yung mga engineer na nagdawit sa kanya. Oh, in fairness sa kanya, pakinggan po natin yung kanyang naging pahayag sa isang sesyon sa Senado.
Pag-umpisa pa lang, nung umpisa pa lang, nung maraming mga amendments sa mga kongresista, mga senador, mga flood control projects, dapat pala nagkaroon ng partisipasyon ang Regional Development Councils para hindi na tayo nagkakaroon ng ganitong klaseng problema. Dahil sino ba ang mga mastermind ng mga ghost projects? Eh, di ba yung mga engineers dyan sa mga DPWH? Hindi naman mga senador, hindi naman mga congressman eh.
Actually, marami hong revelations nangyari dito sa flood control. Narinig ko sinabi rin ni Secretary Dizon, marami sa mga flood control ni
Narinig nyo? Ayon kay Senator Jinggoy Estrada. Ang mga mastermind, yung mga engineer, eh, yun yung mga nag-aakusa sa kanya. Kaya labanan ito ng akusasyon. Inaakusahan ni Senator Jinggoy Estrada itong mga engineer na nag-aakusa sa kanya. Eh sinasabi naman ng mga engineer na yan, hindi, kasi yan ay pinangunahan ni di umano ni Senator Jinggoy Estrada. Siya yung allegedly nag-insert ng mahigit sa 300 million pesos, no, sa flood control project sa Bulacan. Magkasama sila di umano o in a separate occasion yung 600 million naman nitong si Senator Joel Villanueva. No, kaya ang pinaka-best talaga dito, Senator Jinggoy Estrada, di namin kayo inuutusan, hindi rin kami nakikiusap sa inyo, sinasabi lang namin ito. At sana mapakinggan ninyo yung taong bayan, kung talagang wala kayong kasalanan, huwag kayong lumabas ng bansa. <laughs> Pero parang mahirap yun, ano? Kasi sasabihin niya, eh wala nga akong kasalanan, kaya nga gusto ko lumabas ng bansa eh. O, di ba? Pagka ganun kasi ang sitwasyon, labanan na ng salita. Pero pinaka-best talaga, eh magpasakop muna. Huwag munang maghangad <laughs> na lumabas ng bansa. Ang hirap, baka di po kayo bumalik. Yun po ang sinasabi lagi ng mga manonood natin. No? Ang dami pong mga manonood natin, may 1,000 po sila. Karamihan sa kanila nagsasabi, nako, pagka pinayagan yan, di na yan babalik. Tatakas na yan, magtatago na yan. Pero in fairness naman kay Senator Jinggoy Estrada, hinarap niya naman yung mga kasong plunder eh. Diba? Hindi naman siya tumakas. Eh ang sitwasyon ngayon mukhang iba eh. <laughs> Ha? Parang iba yung sitwasyon talaga ngayon eh. No, mukhang magkakakonbiktan na naman dito eh. Pero di lang natin alam kasi plunder yung acquit siya. Eh, sabi nga ni Ombudsman Boying Remulla, napakahirap talaga i-convict ng plunder eh. Eh kaso lang, ang possible na pwedeng ikaso sa kanya, malversation. Eh pagka lumagpas ng 1 milyong piso ang amount, wala nang piyansa pag malakas ang ebidensya. O reclusion perpetua ang hatol, di ba? Kaya napapaisip tuloy Senator Jinggoy Estrada ang mga kababayan natin sa balita pong ito na amin pong binasa at pinag-uusapan ngayon, no? Pag pinayagan kayo ng Sandiganbayan, makakalabas talaga kayo ng bansa. Wala nang magagawa ang publiko diyan. Ang magagawa na lang namin, i-content kayo ng i-content <laughs> bilang vlogger at yung mga manonood natin, mag-comment ng mag-comment na huwag kayong bumalik, ay huwag kayong <laughs> payagan. <laughs> Kasi baka ayon sa maraming mga manonood, ha? Eh, ako naman personally, kung tatanungin niyo ako mga tol, kung tatanungin niyo ako, tingin ko di naman tatakas si Senator Jinggoy Estrada. Ito, personal opinion ko to. I'm not saying na tama ako. Pero tingin ko di siya tatakas. Tingin ko haharapin niya to. Sanay ito eh. Sanay na itong humarap ng kaso. <laughs> Kaya hindi po tatakas ito. Kaso lang, hindi mawawala sa maraming mga Pilipino na pag-isipan po kayo ng hindi maganda, Senator Jinggoy Estrada. Yun po yung katotohanan ngayon. Isang napakalaking kontrobersiya, sangkot ang napakaraming mga public servant, politiko, mga appointed public servants, at isa po kayo ngayon doon sa mga naaakusahan. Eh, sabi nga ni Ombudsman Boying Remulla, baka mahigit sa libo ang makakasuhang mga public officers eh. Tapos more than 10% ng miyembro ng House of Representatives makakasuhan. Eh malamang sa malamang, diyan po sa Senado, more than 10% <laughs> din. Kasi 24 lang naman kayo eh. Eh ilan na kayong mga nasasangkot di umano? Ang may katiyakan na pinapasampahan na ng kaso, ikaw, Senator Chiz Escudero, Senator Joel Villanueva. Maaaring masampahan ng kaso, Senator Mark Villar. Separate na may kaso sa labas ng bansa, si Senator Bong Go at Senator Bato de la Rosa. O, ilan na lang ang matitira pag nagkataon? <laughs>